Kumusta ka? Andito tayo ulit para sa isa na namang paghimay. Ngayon, ang tatalakayin natin ay galing sa mga binigay mong babasahin um, tungkol sa isang estratehiya sa pakikipag-ugnayan, no? Yung tinatawag na Person of Peace.
Oo, taong tagapagdala ng kapayapaan. Um, napansin ko rin sa mga material mo, parang common struggle yung pakiramdam na, ah, parang sumisigaw ka lang sa wala minsan, no? Yung mga usual methods parang di na kasing epektibo.
Exactly. Nakakapagod din yon, di ba? So itong Person of Peace, baka ito yung um, ibang anggulo na kailangan nating tignan.
Posible. Kasi ang core idea nito, based sa mga sources, ay pag-shift ng focus. Hindi ka na, kumbaga, pilit na kumakatok sa lahat ng pinto.
Ah, so hindi parang shotgun approach.
Hindi. Mas parang naghahanap ka. Naghahanap ka ng clues, no, kung saan na may nangyayari.
Okay, okay. So, saan ba talaga nagsimula tong konsepto na to? Anong pinaghuhugutan nito?
Ang laging binabalikan dyan, ayon sa mga nabasa ko sa binigay mo, ay yung nasa Luke ten. Yung kwento ni Jesus na nagsugo siya ng pitungput dalawang alagad.
Oo, pamilyar ako dyan.
Ang bilin daw sa kanila, hindi para i-force yung message sa lahat. Ang misyon nila ay maghanap. Kasi ito yung key insight eh. Ang Diyos daw, kumikilos na bago pa tayo dumating.
May nauna nang ginagawa.
Yun nga, may mga tao siyang inihahanda na. At yun, sila yung tinutukoy na person of peace.
Interesting. Kasi pag sinabing person of peace, isipin mo lang mabait, di ba? Pero sabi sa sources mo, parang mas specific.
Mas specific, hindi lang basta hospitable. Sila daw yung mga taong um, spiritually open o naghahanap na. Tapos madalas may influence sila, parang gatekeepers kumbaga sa network nila.
So sila yung parang may susi sa komunidad o grupo. At handa silang tanggapin hindi lang yung idea, kundi pati yung nagdadala ng idea.
Tumpak! Sila yung tulay, hindi natin sila ginagawa, no? Hinahanap natin sila. Dito napapasok yung parang mga steps o haligi nung estratehiya. Tinawag pa nga sa isang source mo na Anatomy of Access.
Anatomy of Access. Okay, ano yung una doon? Based sa mga nabasa ko, parang panalangin at pagtuklas muna. Prayerful entry and discernment.
Oo, yun mismo. Mahalaga yung discernment o pagkilatis. Hindi ka basta susugod. Ang unang step, makinig ka muna. Alamin mo saan ba may senyales ng pagkilos ng espiritu, saan may uhaw, saan may pagiging bukas.
Parang detective work muna bago ang proclamation.
Exactly. Detective, hindi salesman. Kasi sumasali ka lang sa ginagawa na ng Diyos, di ba? Tapos, kasunod niyan, proclamation with discernment.
Pagpapahayag na may pagkikilatis pa rin.
Ah, so hindi lang basta share ng share ng kung anong alam mo.
Hindi, kailangan relevant. Kailangan konektado sa kausap mo, sa konteksto nila. Yung example nga ni Paul sa Athens, di ba? Nakita niya yung altar sa unknown God. Doon siya nagsimula.
Oo, kinonek niya muna bago siya nagpaliwanag. Makes sense. Ano yung kasunod? May nabasa ko tungkol sa peace testing.
Ah, yun. Ito yung pag-aalok ng kapayapaan o shalom. At yung shalom dito, ayon sa sources, hindi lang absence of conflict. Mas malalim. Tungkol sa wholeness, well-being, kaayusan.
Okay, pero paano to nagiging testing? Paano mo malalaman kung yung pagtanggap ng peace ay totoo?
Magandang tanong yan. Hindi lang daw ito simpleng peace be with you. Isa itong um, active diagnostic tool, sabi nga. Tinitignan mo kung yung inaalok mong kapayapaan, yung mensahe mo, yung presensya mo, ay rests o nananahan, may resonance ba? May pagtanggap ba na genuine?
So hindi lang yung formalidad na, sige, tuloy ka.
Hindi lang yun. Kung may ganong pagtanggap, ang sabi sa mga material mo, remain, manatili ka doon, doon ka mag-invest ng oras, huwag kang lilipat agad.
Okay, doon nagkakaroon ng lalim. Tapos, anong kasunod kapag nanatili ka na?
Dito na pumapasok yung discipleship through discovery, yung paggabay sa tao para sila mismo ang makatuklas ng katotohanan, imbes na spoon-feed mo lahat.
Ay yung hindi parang lecture style, mas interactive, gumagamit ng mga tanong, pag-aaral mismo ng teksto.
Oo, ang goal daw niyan ay magkaroon sila ng ownership. Sila mismo ang nakatuklas, kaya mas tumatatak at hindi sila nagiging dependent lang sa'yo.
Nagiging sustainable yung growth nila. Okay, gets ko. Tapos may nabanggit pa tungkol sa multiplication.
Yun na yung kasunod, multiplication through the indigenous host. Yung host dito, siya na yung person of peace na na-disciple mo.
Ah, so siya na mismo ang magiging leader sa sarili niyang context.
Exact. O, ang emphasis dito ay sa pag-empower sa kanila, pag-release ng leadership. Sila na ang magpapatuloy ng misyon sa paraang angkop sa kultura at network nila. Hindi na ikaw yung bida.
Ito yung parang exit strategy na rin, no? Para hindi forever dependent sa'yo yung movement.
Tama, para maging organic at self-sustaining. At um, binanggit din sa sources mo yung parang nagbubuklod sa lahat ng ito, isang feedback loop.
Feedback loop, ano yon?
Parang kombinasyon siya ng Holy Spirit sensitivity, yung patuloy na pakikinig sa gabay ng Espiritu, at field testing. Yung sinusubukan mo yung mga pamamaraan sa totoong buhay, tapos nag-a-adjust ka based sa resulta at sa patuloy na discernment.
So hindi siya rigid formula, parang sayaw, no? May pakikinig, may kilos, may pag-adjust.
Oo, isang dinamikong proseso. Hindi one size fits all.
Okay, malinaw. So, para sa'yo na nakikinig at nag-explore nitong mga ideya, Ano kaya ang um, practical implication nito? Ang dating sa akin, binabago nito yung focus natin.
Oo. Mula sa pagod na pagpupursige, yung parang striving, papunta sa mas mapanuring pagtuklas, discerning. Mas pinapahalagahan yung quality ng connection, yung lalim, kaysa sa numbers lang.
At applicable siguro to hindi lang sa misyon, no? Baka pati sa trabaho, sa community organizing, sa pamilya. Yung paghanap ng person of peace sa iba't ibang aspeto ng buhay.
Pwedeng-pwede. Saan man kailangan ng tunay na tiwala at koneksyon para may mangyari. Sila yung pwedeng maging susi.
Okay, so bilang pagbubuod mula sa mga napag-usapan natin galing sa sources mo, ang core message ng Person of Peace strategy ay huwag nang piliting buksan yung mga pintong nakasara.
Sa halip, hanapin mo yung mga pintong medyo nakaawang na o yung mga taong may hawak na ng susi. Kasi inihanda na sila. Makipag-partner ka sa kanila.
Sige, at bilang pangwakas na hamon sa pag-iisip para sa'yo, batay sa mga tinalakay natin,
Pag-isipan mo siguro ito. Saan kaya sa buhay mo o sa mga ginagawa mo ngayon ang mas nakafocus sa pagtulak at pagpilit sa mga saradong pinto? At sino kaya sa paligid mo ang possible person of peace na hindi mo pa masyadong napapansin o nabibigyan ng halaga?